Nakilala sa hindi inaasahang pagkakataon, sa hindi inaasahang oras at panahon, nagpakita sa panahong sabi ko ay ayoko muna. Ayoko munang kumilala, ayoko munang kumausap ng iba. Sa panahong hindi ko kailangan ay dumating ka. Naiiba ka. Sa paglipas ng panahon ay natuto rin akong tignan ka, ikaw ang nagparanas ng gusto kong maramdaman. Ikaw pa lang ang nakakaabot sa iniligay kong pamantayan, ngunit hindi maalis ang takot na maramdaman. Dahil paano kung hindi lang pala ako? Paano kung hindi lang pala kamay ko ang pilit mong inaabot? Paano kung hindi lang pala ako ang inaalisan mo ng lungkot? Mabilis akong mahulog. Mabilis makuha ang loob, tinutunaw ng iyong mga tinig, pinapabilis ang tibok ng puso sa dibdib. Unang pinakilala sa tropa, unang nagpatiklop sa nadarama, ikaw pa lang ang sa akin ay nagpatama. Kaya sana, ikaw na, dahil ayoko nang kumilala pa ng iba. Ayoko nang bumalik sa umpisa, kung saan kikilala na naman, babalik sa kung ano ang paborito mong pagkain at kulay, o kaya ano ang nais gawin sa buhay. Ikaw ang sa akin ay unang nagpatiklop, kaya sana ay tayo na ang magkasama sa kahit saang lupalop. Maraming panahon ang nagdaan, maraming tao ang nagsubok na ako ay saktan, ngunit sa kanila ay wala akong maramdaman. Kaya akala ko ay wala na akong mararamdaman. Akala ko ay hindi na ako magmamahal, ngunit dumating ka. Pinakitang kaya ko naman pala at oo, nakikita kita kung paano ka gumawa ng paraan upang ako ay makita, kung paano mo ako nagagawang iparamdam na ako ay mahalaga. Kita ko naman, ngunit bakit hindi mawala ang takot na nararamdaman? Ngunit sa kabila ng aking pagkatakot, susugal pa rin at aking ipipilit. Ipilit na ikaw na ang huling mamahalin. Na ang matatamis na halik ay ikaw lang ang pagbibigyan. Ikaw lang ang mahigpit na yayakapin. Ikaw ang nais na kitain. Kaya sana, ikaw na. Dahil ayoko na sa iba. Sawa na akong kumilala pa, sawa na akong laging pinag-iiwanan pa. Kaya sana, ikaw na.